Te, pwedeng magtanong? Saan
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon
po yung daan papunta sa ano, sa puso mo? <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Nagba-vlog kasi ako, okay lang ba na nakakuha ng ka na camera? <laughs> Hi. Hi kaya.
Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata ang
Ito yung sticker ko. <laughs> Kinabahan ka ba? <laughs> Ito po. Ha?
Kinabahan din po kami.
Oh, ito.
Ay, hello po.
Ah, ito pala yung pangalan ko, Team Kakadwa na. Oh, ate, pwede pa bang magtanong ng isa? Pag pinagsama ba yung ikaw at ako, magiging tayo? <laughs>
Oh babe, isang ngiti mo lang.
Hindi, joke lang. Sige, bye-bye. Ingat
Huwag ka lamang tatawa.
kayo ha. Bye-bye. <laughs>